Isa to sa magkukos ng disgrasya kasi ganito yung daan. Yung mga motorista kasi, ah, iiwas yan sa mga lubak-lubak, yung maputik, iiwas yan. So hanggang sa magka-problema. Ah, ang putik niya, no? May itatanim kasi mga ano yan, ano tawag dyan, yung drainage. Ah, naghahanda yung gobyerno dito para sa darating na araw na baka may mga ah, para maiwasan yung mga ah, pagbabaha, ganun. Kaso lang, kaso nga lang, magtatlong buwan na yata to. Yan, oh, maputik ko. Ito, hindi to sinira dito, pero yung ah, putik galing doon, nadala dito sa mga gulong. Pag umiinit to, napakaalikabok din dito. Ito, mahirap to kasi pag bigla ka nag-brake nito, ano, madulas to. Maraming putik, oh. Maputik. Boom! Counter talaga. Ah, yung bike lane, oh, ginawang parking. Ah. Yan. Ganyan ang Pilipino. Ginawang parking. Ah, meron pa dito. Ah, taxi. Ah. Yan, may bike lane doon sa kabila. Andyan talaga kayo. Oh? Walang katao-tao dito sa bike lane. Ay, nako mga kamote. Ba't nandyan kayo?